Gihagit ni Senador Risa Hontiveros si Presidente Ferdinand Marcos Junior nga manguna sa pagpaubos sa lifestyle check taliwa sa kontrobersiya o investigasyon kalabot sa anomalosong mga flood control projects. Nagtuo kini nga ang lifestyle check makatabang sa pagpakunhod sa grabeng korupsyon sa paggamit sa pondo sa publiko alang sa mga proyekto sa gobyerno. Giinsistir niini nga kung momando ang presidente og lifestyle check sa mga opisyal sa gobyerno, angayan lang nga maghatag siya og ehemplo pinaagi sa pagpahibalo sa iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Ingon man ang pag-lifestyle check usab sa mga asawa.
Oh, I suppose nung uh, sinabi ni Presidente na magpa-lifestyle check at kahit limitado lang yun sa executive sa simula, I presume sinasali niya ang sarili niya. Kung nag-utos si Presidente ng lifestyle check, uh, magandang halimbawa at pagpapakita din ng pamumuno kung kasamang uh, ibubunyag yung kaniyang S A L N. Following on the principle dun sa mungkahi ni Minority Leader na isama na sa lifestyle check ang asawa, uh, posibleng voluntarily din i-expand uh, sa mga miyembro ng pamilya.
Ni pagawas usab og pamahayag si Senator Imee Marcos nga kinahanglang mangunay ang mga magbabalaod sa lifestyle check nga gimando sa presidente. Matod ni Imee, abli usab siya sa pag-release sa iyang S A L N kay matod pa niya public document kini. Gawas sa lifestyle check, niingon siya nga kinahanglang imbestigahan usab ang mga negosyo ug adunay mapriso. Ni-insist usab si Senate President Francis Escudero nga dunay klarong basihanan ang presidente sa pagpatuman niining maong lakang. Din iyang gitumbok ang Article eleven Section one sa nineteen eighty-seven Constitution nga nagmando sa mga public servants nga magmatinud-anon ug responsable sa ilang mga katungdanan, mamuhay nga simple ug mag-alagad nga adunay integridad. Gihatagan usab niini og gibugaton ang Section eight sa Republic Act thirty nineteen o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act nga nagtagana sa pagtaktak sa mga opisyal nga mapakya sa pagpasabot sa ilang bahandi, ingon man ang Republic Act thirteen seventy-nine o ang Forfeiture Law nga naghatag og gahom sa gobyerno sa pagkasakmit sa ilegal nga mga nakakuha og mga kabtangan. Dugang niini, gitumbok usab sa senador ang Section four sa Republic Act sixty-seven thirteen o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees nga hugot nga gididan ang mga opisyal ug ilang pamilya sa pagpagkarbo sa ilang bahandi.
Hindi ba dapat mauna kami? Uh, magpaka-good example naman ng mga mambabatas kasi kami ang tumatayong liderato ng bansa. Dapat leader din kami sa anumang lifestyle at iba pang check.
Samtang masaligon ang Malacañang nga magpabiling independente og non-partisan ang investigasyon nga ipahigayon sa Department of Public Works and Highways sa lifestyle ug asset sa mga opisyal niini. Kini ang gipahayag ni Communications Undersecretary Claire Castro human gimando sa presidente ang paglusad sa lifestyle check sa mga opisyales sa buhatan taliwala sa investigasyon sa mga palpak nga proyekto sa pagkontrolar sa baha sa tibuok nasod. Sa press briefing sa Malacañang, ang opisyal niingon nga tungod kay ang presidente mismo ang naghatag sa mando, ang matag ahensya sa gobyerno kinahanglan molihok ug motuman sa ilang mga katungdanan.
Hindi po natin makakaila na merong mga D P W H, uh, officials na sinasabing involved.
At uh, malamang ay uh, magsimula sila doon. Sinabi naman din po ng Pangulo na hindi ito titigilan at uh, tatapusin niya to bago siya matapos ang termino. Ang Ombudsman pwede mag-initiate, ang, um, ang B I R pwede mag-inspect, magkaroon ng uh, uh, lifestyle check. Sa bawat ahensya na may sakop sa kanya, D P W H, pwede rin po. So yun po, kung sino po yung may ahensya na dapat magkaroon ng pag-lifestyle check, gawin po nila. Lahat na may involved patungkol muna sa flood control projects na maanomalya. Nagsalita na po kasi ang Pangulo. So dapat ang bawat ahensya ay tumupad sa kanilang tungkulin. Asahan po natin dapat at bigyan po din natin sila ng uh, karampatang tiwala at kapag pinakita din tayong anomalya sa kanilang pag-iimbestiga, magiging questionable rin po ang kanilang pagtatrabaho at malamang masama rin sila sa pag-iimbestiga.
Nanukad live direktamente sa Lawak Balitaanan, kini si Bombo Joanna Cañete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!